Friendly reminders mula kay Val Santos Matubang. Baka may blood tayo. Hirap na may blood. Mahal ang losartan na yayamanin. Ito, gamit-gamit po natin. Oh. Maraming salamat po ha, sa inyong regalo. Ayan, oh, daming regalo dito.
Hello! Welcome to my YouTube channel, CocoPichu Vlog. Mega mega loud shout out to my viewers, subscribers, and followers. Kumusta po kayo? Sana mabuti kayong kalagayan saan man sulok ng mundo kayo nakatira. Kamarites, panoorin natin ang video clip ng live stream ni Kuya Val kanina. Ang video clip na ito ay ang pag-alala sa isang reactor. Halika, panoorin natin.
Nets in Vlogs, ingat po kayo kuya. Ingat po kayo. Oh. Nets, luhay sa pagkakan ha. At medyo tumataba si Nets in Vlog ngayon ha. Nets in Vlog, dahan-dahan sa kain ng mga carbohydrates. At medyo tumataba na si Nets in Vlog ngayon. Lumulubo na po ang mukha at katawan. Yan po ay friendly reminders mula kay Val Santos Matubang. Baka may blood tayo. Hirap na may blood. Mahal ang losartan.
Ayun guys, may pagkakomedyante din si Kuya Val, pero bawat salita na kanyang binibitawan ay may katuturan. Making power of observation siya guys. Very informative lahat ang kanyang mga paalala. Tama ka Kuya Val, ang carbohydrates ay nakakasira sa kalusugan pag nasobraan. Salamat sa pagpapaalala. May isa pang video clip na panonoorin natin guys. Ito naman ay sa isang controversial na reactor na nagbigay ng isang mamahalin na bag kay Kuya Val. Tara, panoorin natin.
Bigyan ako ni Michelle po ng bag. Bag na yayamanin. Ito, gamit-gamit po natin. Oh. Maraming salamat po ha, sa inyong regalo. Ayan, oh, daming regalo dito na binigay sa amin.
Yung iba po, yung iba pag ni Michelle Japina, hindi ko na ibigay. Oo, eh, okay naman itong kanyang bag po. Sabi niya ni Red Noveno, eh, ano ito eh. Original daw ito, yan oh. Tsaka ano, parang mabilis sa pera.
Anong klaseng bag kaya yun guys? Comment lang po kung nakita ninyo yung bag na ibinigay ni Michelle. Dito ko na tatapusin ang video guys. Salamat na naman sa pagsama ninyo sa akin at sa walang sawang pagsubaybay sa mga video uploads ko. Salamat at ingat palagi.